Ikinagulat ng karamihan na ang Islam ay hindi lamang isang hanay ng mga ritwal, gawain at pangkalahatang mga aral na moral, katulad ng maraming iba pang mga pananampalataya. Sa katunayan, ang Islam ay hindi limitado sa nakasanayang pagpunta sa mga moske upang magdasal at manalangin. Hindi lamang ito mga pananaw at paniniwala na isinulong ng mga tagasuporta nito, ni ito ay isang komprehensibong sistemang pang-ekonomiya at pangkapaligiran lamang, o ito lamang ay isang hanay ng mga alituntunin at prinsipyo para sa pagtatayo ng lipunan at isang sistema, o ito ay isang hanay lamang ng mga kabutihang asal at mga kaugalian. Ang Islam ay isang komprehensibong paraan ng pamumuhay. Hindi nito pinigilan ang kalayaan ng mga tao dahil ito ay nagpapaluwag sa kanilang buhay upang ang mga pagsisikap ay nakatuon sa kamalikhain at pagbuo ng sibilisasyon. Sa katunayan, ito ay isa sa mga pinakadakilang biyaya, tulad ng itinuturo ng Quran, 3, na ibinigay ng Diyos sa sangkatauhan.